Ta Said Marketing, Tatak Magaling. Bueno, kisunan ang atong uh, suwatan po karon itong hatagan ng pagdagan na pinadaki ni Jesus sa kalalaki nga napatago lang sa ngan nga Bitoy. Kini gibatan og duwa sa radyo ni Ray Arellano. Kaigsunan ang atong sender si Binoy.
Kining akong problema bahin sa akong anak nga ambot og di ini siya maliwat. Nga gukdunon makaayos mga babae nga unta dili man ni siya gwapo pero cute lang. Pero aron ninyo masabtan akong problema, sugdon ko ingon ani ang tanan.
Something in the way, something in the way she knows.
Tol! Tol!
Ah, ah, tay!
Ay!
Practice ko kanta, tay!
Ay! Oh, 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 sayak.
Tay, unsa man tay? Ha?
Kinsa man tong sapatos to, puti, bag-o pa to kaayo.
I, imo to, tay.
Kinsa to? Usay ako gud.
Imo lagi to.
Kinsa may naghatag adto, ha?
Stacey.
Di, kinsang tisi, ha?
Tisi Nodalo ba? <laughs> Anak ni Punso.
Ah, si Tisi, katong milargag Singapore.
Oh, Tisi. Tisi mo na siya ron. Kay dito sa una, titay. Eh, dito naman Singapore, Tisi na. Di naman na titay siya ron.
Oh, lagi kay titay maingan, tos una karon na Tisi.
Ay, iya to gihatag para, para nimo to.
Mao.
Para kuno to nimo.
Oh,
Ah, iya to gihatag nako nya. Di man ko ganahan na sa patusa, maong ako lang to ihatag nimo eh. Parehas man tag sukod steel tay, di ba?
usay parehas gud.
Parehas bitaw tag ginako steel.
Eh, pataka ka lang. Mas dako man ang akong tiil kaysa imuha.
O ngano dako man.
Ang ang gahubag man tungod sa arthritis.
Kay sa doy. Huwa na ini kayo sa natay, sakar to si Mutil.
Eh, nganong dili ka man sad ganahan adto, nga kanindot adto bag-o pagod, branded pagyud. Ha?
Ah, parbida, lisod kay tay, oy, di ko ganahan na to, di ko ganahan musulo to tay. Kay bisag lain niya'y, uh, basig lain niya'y ending anak kayong yatagatagan tag bida lisod na.
Usa? Usay indeng usa ba?
Ah, kay ba o nakadugay na lang naguyab si titay nako, porbida oy, pero wa ko'y kumusugotan na niya. Lisod magkarelasyon, may watay gusto babae tay.
Usa?
Sa chicks paborito.
Noy Binoy. Noy. Bungol ka, Noy.
<laughs> Ay, ay, unsay ato, inday.
Ay, kadungog di ay. Wala ka kailan ako, Noy?
Yun na, murag nakamayong ko gamay sa imong naong.
Hala, si Noy Binoy, nalimot na. Pag sure, Noy, oy. Ay, pag tiniguang, Noy. Ako bitaw ni si Titay, anak ni Noy Punso.
Ay, unsay ngan, anak ka ni Kinsa?
Ni Noy Punso ba?
Anak ka ni Ponso. Ay, nagmanoy ramanggo ka.
Noy Binoy, ang tinuod nga ngan sa akong tatay, Noy Punso Takuling.
Oh,
Duhay nga anak niya, Noy. Parehas ba sa Paul John Maria Christie ba? Ang akong tatay, maupod na, duha. Noy Punso. Noy T. Ponso. Dito sa among probinsya, tawag na siya Noy T. Nya diri sa syudad, Ponso.
oh, ano di ay?
Mm-mm.
Ay, pastilahan. Anak ka di ay ni Ponso. Katong bata nga murag, ay, katong murag tikling ka pa kani adto, kay puwerteng niwanga. Eh,
Oh, Noy, ako taon to. Kato gani sungugon og kanang tikling kay puwerte man akong dauta sa una.
asa una pero karon, puwerte ng siksiha.
<laughs>
Pastilahan, di lang yun hibaw ang kinabuhi, no?
Gikaluy-an lang taon, Noy. Naka-abroad manggod ko.
Ang mao ba di ay nga mimis na kaayo na imong panit?
<laughs> Gwapa ba ko, Noy Binoy?
Oo, na, mimis na kaayo kag panit, inday.
Ah, salamat. <laughs> Gwapa na gid ay ko, no.
Misiksi kag yun, inday.
Ah, pinaskuhan ako nimo ni o, kana lang one thousand.
Uy, hala, uy, kagwapa gyud nimo, inday. Uy, murag yung kag artista. <laughs> Eh, naa pa may gilakaw, day.
Asa di si Jules, Noy Binoy? Ah, pwede ko wato nako, Noy?
Ah, sige, sige, huwata lang.
Salamat, Noy Binoy.
Unsa man ta ni Jules, oy? Mag-unsa man ta nganhi?
Ay, suroy lang ko.
Magpalangaw ta nganhi?
Ah, oh, <laughs> bida. Ang utana bitaw kag mag-unsa unsay gusto di mong suruyanan, pangutana ti ka ingon man ka nga kanang kitarang duha. Unsa man dinhi mingaw man oh, kitar yung duha dinhi.
Dili ni mo buot akong ipasabot, oy.
O asa man ita ha ninya?
Dadon ba ko nimo kwarto nga bugnaw, kanang kita ran duha, o di ba? Dadon ko nimo motel.
Oh, unsa?
Recorded by X Thunder Gaming.
<clears throat> Eh, day, hindi, uh, uy, kaluoy taon day titay na. Nakatug in taon nga nanganga ang baba. Uy, pustiso man ini iyang ngipon. Kaya iyang baba nga nanganga na. Pero ang iyang ngipon, nagtakom. Kaluoy sa taon. Asa maka Dennis Charles? Aha, kining bata. Di untay klaro na kayong mabuhi siya ani. Kay kwartahan na kay gikan kus gawas. Pagkati ko, pasabot ning bataa. Unsa to'y kahang babayhan ang iyang gipangita?
Oh, sige na, sakay na.
Ikaw di ay, di di ko nimo ihatod.
Ay, di na lang, uy, kay tatay, sige panawag.
Ina nimo, uy.
Sige na ba, sige na.
Madag sa Byron, imong kong bisitahan.
Tanaw lang.
Kasi tan-awon lang. Pagklaro ba?
O, lagi, og makalugar. Sige na, sige na.
Bantay ka ha? Mm, uh, maghuwat ko nimo ron ha?
Mm, pana. O, lagi.
Sige, larga na, Brad.
Ay, gusto. Di ta gusto nga makasata niya. Gusto ko siya umulakaw. May kami rin duha. Purbida, no? <laughs> Mulakaw lang ko. Doon lang sa mua. Hindi ko diri sa agi. Kay, murag shortcut ni paduo sa mabay.
Hi, hello!
Uh, aray, ina, buhi-buhi ko. Sakit ba yan, ha? Purbida, imo nag...
Dili ko libuhian basta dili ka mo saad. Kaya di ko nimo pag...
Buhi na ba, bida? Imo lagi kubo taon. Uy, sus!
Dako na ko gasto nimo, ha?
Ah, unya, nangayo di ko nimo.
Awa.
Unya, ano imo pa mo ginagi? Pagyugtan mo karon nimo, bida. Ikaw rin ba yan nagatag na ako? Huwag ko mangayo nimo, ha?
Oo, oh, niya.
Buhi na, bi, sakit.
Oh, oh, oh.
Pero, eh, pusa ka na, bida. Buhi na ba? Bida, ikiha ti karon. Buhi na! Nahantong bayota, eh. Sigpo mo na akong tabangan. Huwag ko bantay da. Lamida. Bida. Di na ko sa amo. Oh, uy. Kisa mo rin sa gawas. Oh, hala. Si, si titay mo na. Nag-unsam na siya diya. Murag, uh, ako, sige, atangan, tigalian na, purbida. Hay!
Day, day, titay. Nagbata na ka, day. Ano, ah, ah, uy. No, nausa ka man. Di man matakom ni imong baba, nausa ka mo. <laughs> Gibangas ka. Ano unsa? Di na matakom ang imong baba. Alay, usaon man ni nato, oy.
Tay, tay. Psst, tay, tay Binoy.
Day, titay. Day. Day.
Tay, tay Binoy, ito, uy. Psst, psst, psst.
Uy, naakaraman diya, Charles. Ha? Naakaraman diya. Ganihara ka diya.
Gipadugay ni. Unsa mas tatay? Unsa na siya?
Ay, usaon itong babayhana. Nakatugin taon to pag pinaabot nimo.
Mo ba? Padaol ko be.
Oh, nagpaabot.
Ako di gipaabot ato.
Oh, tao ganihara kay itong nagpaabot nimo. Hangtod nga nakatuog.
Nya, naunsa to iya ba ba?
Na, nakatuog mga nanganga ug pagmata. Dili naman matakom.
Ah, unsa?
Ako bitong giingnan nga arin lang dire sa sod, ari siya maghuwat aron makahigda siyang tarong ar sofa. Ana man gyud sa diha.
Oo niya tay.
Ay, mao na na, pahigdaon, di mo higda. Maglingkod lang matuog. Nya, naghangad, di resulta, nanganganga na tuog ang baba, nagdili na matakom.
Ah, bidag pauli lang ta to nimo oy.
Bisag dili ko mo pauli, kay maghuwat ko no sa nimo. O saman, ha? Uyab na mo ato niya.
Uy, di oy, ruto ko yab.
Unya nga no mo ra magpirmi ngita nimo.
Butan niya tay. Ito na ako pang yabi taon oy, pero ah, pababuang ka dito siya na ako, ah, pagbahay ko siya ba?
Hmm? Usay buot mo eh, pasabot.
Basta di na lagi ko pugong ana niya, bagduka yun na siya.
O, unsa? Nabalaka ko. Nabalaka jud ko gisulti sa akong anak. Kay murag may sagolbahan ba? Kay nahibaw ba gyud ko nga daghan kaayo mga babae nga nagukod ani niya. Mao gyud mag-una-una. Og ako, baturiring sa niya akong utok ani akong anak ka. Og matinuod tong iyang gisulti nga iyang bagdukan. Ay, unya to. Ay, unsay ato?
Maayong adlaw, Noy. Ikaw ang tatay ni Charles, Noy?
Oo, ako inday nga man.
Pwede ko makadayon?
Pwede man, pero yusa kinsa ka to ka, wa man ko makaila nimo inday.
Ako ang umaabot nga asawa ni Charles, Noy.
Ah, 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 time, time pa, time pa, time pa, ha? Eh, usa tong gisulti nimo inday.
Ako ang umaabot nga asawa ni Charles.
Umaabot nga.
Asawa, asawa, Noy.
Time, time pa, time pa. Klaruhon usa ni nato day, ha? Di ko mo tuo ang imong gisulti kung dili magkisulti na ko ang akong anak.
O sige, Noy, sige. Ingna siya nga nagsabak na ko sa among unang anak.
Umayo hinuon. <laughs> Unsa to? Karaan gyapon. Unsa ka to, inday?
Noy, may umaabot na bang anak si Charles og may umaabot na sad kang apo.
Huh? Unsa yan?
Oh, magtatay na lang kung daan mo, tay, tay. Kay may umaabot na kang apo.
Uh, unsa?
Tay Binoy, wa pa si Jules.
Kay magpakuyog unta ko niya nga magprenatal.
Ah, unsa ha?
Recorded by X Thunder Gaming.
Si kinsa ka?
Ikaw, si kinsa man sad ka?
Ako ang umaabot nga asawa ni Jules, nga naman, ug may umaabot na po bing anak.
Day, kami ang una nagkarelasyon ni Jules. Busa wa kay katungod nga moingon nga ikaw ang unang niabot. Kay ikaw pa nga sa uno ni Jules karon.
O ganong dili man, nga may umaabot na may anak?
Kay ngano, ikaw ra ang dunay umaabot nga anak ni Jules? Ako sad. Gani o mianhi ko kay magpakuyog ko ni Jules aron magpa-prenatal ko.
Yosa, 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 yosa. Eh, basig magbugno mo ha. Eh, klarohon una ni nato. Asa na ba sa ni bata, oy?
Oy, day, day, kung may plano kang pakaslan ni Jules, no, kung nagplano mo, nasayop ka, kay ako na ang iyang umaabot nga asawa.
In your dreams.
Uy, busa, kung ako panimo, no, mas may pang mauli ka na lang sa inyo, o pagkudko dito globe.
Hala, kahilas gid mong manulti, day. Ikaw na lang kay paulo dito sa inyo, no? O panglaba didto. Kay wa kay labot sa kinabuhi ni Jules tungod kay ako lang siya.
No! Ha, never nga mahitabo nga an, ang anak sa mong una day. Tungod kay nahibaw ko, pangilad na ng imo. Kay nay, naong nimo, naong lang nimo daano, mangingilad.
Uy, hala, look who's talking.
Ha?
Ah, <clears throat> yosa ha. Kining na ang relax una mo ha. Basig magbugno ka mo ha. Relax lang una mo. Yosa, eh, pagpuyo usa. Uh, <clears throat> relax lang una mo ha. Asa na ba sa di ako anak?
Papaulian ang kabayo!
Ah, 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 kinsay kabayo, inday.
Kana siya, no, yo, kana, papulian ang murag, hey, murag kabayo.
Hilas niya, ikaw murag baboy.
Ha? Hilas kabayo!
Ang kaba, baboy ka.
Giahak na, mag-ubot na tani ini.
Baboy!
Kabayo, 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 kabayo!
Baboy! Baboy!
Uy, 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 way makapanag-iya ninyo sa ako anak.
Ah, ah.
Ha? Way kabayo, labaw na way baboy, nga makaangkon sa ako. Usa lang ang makaangkon sa ako anak.
Ako! Ako lang ang makaangko niya.
Uy!
May sa, eh, samot, may samot.
Why kabayo? Og labaw ng why baboy? Ako lang, ha?
Ah! Onggoy! Onggoy!
May samot, pagkakitot.
Onggoy!
Ay, pertig yung kubutas amo, kay nag-abot ang totoo. May nalang gani kay wag yun mo pagkita ang akong anak. Kay og may pakita pa, samot yung kagubot. Usaon man ni nako taon, oy. Dili sad ko kabasol sa akong anak. Kay dili man siya ang manguna, ang kanimang mga babae. Nya karon ra ba, pulos na nga maptos. Ang bayot ray dili, usaon man ni nako. Di kuno palihog tambagi kuno ko ninyo kung unsa man kung kamo pasultihon. Binoy.
Ate Pres?
Okay, ang sender nato karong adlaw, Goliath.
Si Tatay Binoy, Ate Pres. Oh, kanis Tatay Binoy, Ate Pres, nakaanak siya uh, lalaki si Diyos nga.
Binoy. Mm.
Kuan sa pangalan na daghan kay mga uyab. Ah, siya way gusto sa mga babae. Ang babae man maguna-una niya, Ate Pres.
Ay, gukdonon og mga babae.
Gukdunon siya. Murag naa ni siya uh, ahom sa itlog siguro, Ate Pres, mga nana.
Mm.
Gukdunon kayo mao na nga ang mga babae, Ate Pres, iyang napababdusan kay mao may maguna-una.
Mm.
Karon nag-ilog ang mga babae ni ato sa babae kay mao lagi himong uh, asawa ko noon ni Dios. Away nag-ilog nila, gailog sila, adi ka, kada pulian ng uh, kabayo, uh, pulian ng baboy, gaway sila. Uh, baboy kuno kabayo, ni abot ang bayot, Ate Pres. Siya ako, ako may makaangko na na, ako, kinahanglan ako'y uh, iyahang minyuan. Siya, uy, uh, unggoy, unggoy, <laughs> unggoy.
Unggoy. Unggoy.
Bao ni problema ni tatay saon ni Ate Pres, duha ka babae mo ay napabadusan taon siyang anak. Nya napapagibayot. Saon ni nato ani ah uh, saya kitambag nato adi niya. Kuan na lang siguro dong.
Oh, botay may mo kay gukdonon man si babae.
Oh.
Ang babae may mo kuan niya, mo gukod, di ba?
Unya saon man na nga nga mabdos man ang duha, Ate Pres.
Ah, mura iya sa denggi.
Oo, gilabtan gyud niya.
Gilabtan niya.
May gila bayot kay way matris. Wala pa babdos kay pura. Oh, sa ura na ba ikaw man be unsa may kasultin mo anang duha ka babae pababdusan. Nya na pay bayot ka naggukod-gukod niya.
Paybayot kaguwat.
Be.
Dulok oh, kini siya ba dili po na tumatawag ni siya lan og himabay kay di man siya mo ay manguyab.
No, dili ba sa kini maayo gitsura siya bab. Gukdo lang gyud siya sa mga babae.
Kuan lang perfect sex appeal.
Oh, lakas og six
Nai ingon
Sex
appeal mao jud.
na di ingon anak no?
appeal ka. Ha?
Dating na di ingon different di ba naman itong mga kauban diri nga ingon ana?
No.
Tag
Mm, bisag di ka gwapo pero kuan ka sa mga babae ka ng charm nimo ba?
Oh.
Ganahan uh, naigay na na ma- ma-
oh
Nay mga oh kanang mga charm nimo may
ma-attract nimo.
ako gukdo guk gukdo
makakuan, uh, ma-attract yung mga babae nimo.
Mm, mm.
lagi ko laki press.
Ikaw?
Ana kay charm.
Ikaw?
Oh.
Nakay charm sa mga security guard. <laughs>
Ay, ayaw ba?
Ayaw ba?
Sirach sais, versikulo twenty-tres.
Ah. Gano man.
Kung aduna kay mga anak nga lalaki, edukaha sila. Tudlui sila sa pagdisiplina sa ilang kaugalingon samtang bata pa sila.
Mhm.
Sa atong sugilan, murag wa man magkuwang ang iyang amahan siguro Goliath pagdisiplina o unsa ba? Ah,
Di man sad ang disiplinahon kay wa man mag wa man mag-igat-igat sa mga babae. Ang mga babae man kuy mo mo dool.
uh, mo uh, uh, mm.
Oo.
Uh, niini karon pananglitan sa maong sugilanon, pananglitan og magka-problema siya. Uh, sir, kay ang papa may nagpatambag.
Mm.
Dili man siguro og panitag moabot ang punto nga kiya sila magbugno sila pasagdayon na sila diha, pero abot na dito sa kinihaay mga tarungan, mga tarungan ang laki nga wa man siya sa kay pareho na itong day akong amigo nga kikiha og rape. Pag abot ito lagi sa barangay hall, di katawa maganing kapitan. Kiging na mas laki nga girip ta di ay ka. Ay, kami ni guro na kusngit-ngit, ikaw pang ganin abris akong sipir. Di ang laki.
Ala.
Oh.
Pero bisa na tingali bam kung inani ko ana kung ikiha ka rape, kuyaw jud kaayo makiha ka rape bisag inana pa imong katarungan.
Pero og na ay mga ebidensya nga kanang gitawag lagaan ra dili.
No, kana kung husayunon pa gyud sa mga abogado.
Oh. Aani na lang press Goliath. Og mi mabdos ng tulo ka babae.
Duha ra bam, bayot mang usa.
Aduhara.
Duha, bayot to usa.
Oh, unya dili sa mga sawa para way samok sustintuan na lang na kay yaman ang anak.
Oo, kana. Mm.
Sustintuan na lang na kay ingno nimo sir ug inyong pugson akong anak pagpangasawa ninyo nyo wa siya gugma. Unsa may lakat sa inyong pamuyo.
Mao na.
Oh.
Mao gyud.
Mamariya niya dito sa istorya nga ang usa ka asawa ko wa may gugma ang iyang bana niya tungod sa iyasang binuhatan, sigihon ug hingilin sa bana, paulit inyo.
Mao na. Way kuan, way malin kal, kalinaw, way kalinaw ang ilang pagtuyo.
Oh, paulit inyo. Makatawal ko kuno mga silingan kay di ba sa mauli ang asawa?
Eh, na, na, na higugma pud kaayo tingali.
Dili kay kaning asawa nga niabot nakasaam ko ni sila ang laki.
Ah, mao.
Oh, nya gidawat po dagis ban, uh, di man matawag bana kay wa man sila makasal. Gidawat po sa laki kay dili kita gusto samok ang laki. Karon kay murag ni kiringking naman sa kuno. Digingnan kuno kuan kaipong laki. Pauli pa kasi inyo.
Bitaw.
Ang mga silingan makatawa kay di kuno mauli ang maong babae kay ngano kanang
Way kaulian.
naa kuno dakong utang sa ilahang gipuy-an.
Ah.
<laughs>
Karon balik ta, yeah.
Mm.
Sa.
Ah, sir, sa ako nangingon pa ng lita nung maabot ang panahon nga magbugno sila dito. Hala pa bugnoan na sila. Pero maabot na gani dito sa mga legal matters, so way pangutana sa abogado kay para nako og abot ito ingnon nimo nga pagpapangasawa jud siya, wa man mahigugma imong anak nila.
Mao na.
Way kalinaw pa dili model unsa nang sinultian nila te pres, dili modelanto ang inyong pagpuyo.
Delanto pagpuyo.
Gubot, manlupa ng mga plato, manlupa ng mga kutsilyo.
Mao gyud.
Mm.
Gubot pa sa lukot.
Oh, gubot pa sa lukot. Ay na lang. Oh. Ah, bintaha siguro ng bayot, sir. Kaya man ang mapdos. Eh!
<laughs>
Salamat po panagat ito lumanon.
Kuna ko ang pasultihon.